Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Filipina and Turkish Vlog. For today's video, it's another information videos, especially sa mga kapwa ko Pilipino na nandito sa Turkey. At isa ito sa mga request ninyo na gawan ko siya ng video or full video kasi usually mga ginagawa kong video lang is mga short video at pang Instagram and Facebook lang. So eto na, ginawan ko na talaga siya ng video para sa inyo, yung nag-request ng video na ito. This video is about TransferGo, how to send money from dito sa Turkey to the Philippines. Step by step kung paano kayo magpadala and magkano yung mga extra charge from sa inyong personal bank account to TransferGo accounts. Kasi nga dito, diba, sa Turkey, hindi pa pwedeng i-add yung ating mga debit card to TransferGo. Kaya naman, kailangan yung isend ang pera sa kanilang partner bank dito sa Turkey.
Sa pera.
Kasi marami ding nag, nakukonfuse, marami ding nagme-message sa akin. Hindi lang talaga isa, dalawa, tatlo, apat. Marami kayong nagme-message sa akin. Bakit nag-send na daw sila ng pera tapos pending pa rin daw yung kanilang transaction. Eh, hindi pa naman sila nag-send ng pera. Paano naman ma-process ni TransferGo? Uh, nakukonfuse kayo kung ano ba ang gagawin ninyo.
Go yun.
So, ito na yung kasagutan sa inyong mga katanungan. Unang gagawin ninyo, syempre, i-click nyo yung aking link dyan sa ibaba and accept my invitation para magkaroon kayo ng free transfer fee.
And para
Next na ma-accept nyo na yung invitation dyan is, pipilapan nyo na yung inyong name, numbers, surname, birthday, yung mga ganyang katanungan lang. And may mga iba pang mga question about kung ano yung ginagawa mo sa Turkey and kung ikaw ba ay resident or ikaw ay working, and then tatanungin yung income mo dito sa Turkey.
and may mga
After nyo na masagutan yan lahat, kailangan ay ma-verified muna kayo bago kayo mag-transact kay TransferGo para safe na safe talaga yung perang ipapadala ninyo. Based on my knowledge sa mga kapwa ko din Pilipina or mga uh, nakaka-chat ko, is kapag hindi sila fully verified, hindi talaga sila nakakapag-send ng pera.
pera.
Dapat is fully verified ka muna bago ka makapag-send ng pera kay TransferGo. Para sa inyong safety yan, huwag kayong mag-alala or ma-stress bakit hindi kayo makagawa ng account kasi para sa inyong safety yan, mga kabayan.
Para
And eto na. So, after na makagawa na kayo and then na uh, verified na kayo, na fully verified na kayo, mag-start na kayo magpadala ng pera from TransferGo to the Philippines. Let's say, magsasend kayo ng pera dito sa Turkey. Tatype nyo lang yung exact amount kung magkano it- ang isasend nyo sa Pilipinas. Pilipinas. And automatic na na kung magkano sa peso yung matatanggap nila sa Pilipinas. And eto yan guys, kung magkano yung nilagay nyo amount at magkano nilabas na peso, yun mismo ang matatanggap sa Pilipinas. Wala silang uh, extra fee. Unlike sa ibang mga remittances is kapag kunyari nag-send ka tas mababawasan pa yun sa Pilipinas. Ito sa TransferGo, kung magkano yung amount na uh, nilagay mo dyan and lalabas magkano sa peso, yun yung talaga matatanggap nila sa Pilipinas. Yun ang kagandahan kay TransferGo. Then, free transfer fee ka pa, diba? And then, dire-diretso ka lang, i-click mo lang dyan yung, i-click mo lang dyan yung I agree, and then after that, lalabas na yung I have paid in.
Ba?
So, ipindot mo na rin yung I have paid in, and then kung magkano yung amount na nilagay mo dyan, yan din yung exact amount na isasend mo dito sa I B A N number and sa kanilang name. Ito po yung name nila, Mocha United. Ayan, ilalagay ko lang dito sa screen. And then, ito yung kanilang bank account. Diyan ninyo isasend ang pera kung magkano yung sinend nyo dun sa TransferGo. Exact, walang labis, walang kulang. Kasi ito yung ginagawa ng iba, nilalampasin nila o sinusobrahan nila. Kapag ganun ang ginawa nyo guys, hindi hindi yan makakarating sa Pilipinas. And then, magchat-chat kayo sa akin, sis, hindi na-send yung, hindi nakuha yung pera sa Pilipinas, bakit ganun? Kung magkano yung ginawa nyo dun sa TransferGo, let's say one thousand, one thousand lang din ang isasend ninyo. Kung may extra charge sa mga bank, katulad sa bank, halimbawa, nag-send kayo ng pera sa bank ng TransferGo, yung partner bank ng TransferGo dito, may charge po yun.
Kung
May mga bank naman sa dito sa Turkey na walang charge, diba? For example, sa akin is, ang gamit kong bank is Ziraat. Sa Ziraat, may charge na, uh, it depends kung magkano ipapadala mo, yung amount na magkano ipapadala mo. Minsan, kapag malaki yung amount na ipinapadala mo, minsan nasa twelve, fourteen, ganyan.
lira.
Reminder lang mga kabayan na let's say nag-send kayo ng pera sa TransferGo account, sa kanilang bank account, is i-check nyo mabuti. Kasi yung ibang bank dito sa Turkey is hindi nila, kunyari nag-send ka, diba? Ang iniisip mo, okay, magsasend ako ng one thousand kasi one thousand yung sinend ko sa TransferGo. And then, binabawasan ng bank yung one thousand na uh, kung magkano yung charge nila. No, halimbawa is sa one thousand is four lira yung kanilang charge. So, magiging ang masasend lang dun sa, sa TransferGo, sa TransferGo Bank is nasa ninety-six na lang. So, kulang, diba? So, hindi talaga mapaprocess ng TransferGo yun kasi kulang yung sinend mo. Kaya dapat i-check nyo mabuti kung including na ba dun sa sinend mo yung charge fee. Usually, kapag nag-send ka naman one thousand, is plus, nagpa-plus na lang sila.
Nila.
Yung iba naman, one thousand minus uh, four. O, kunyari, nagigess nyo ba yung ibig ko sabihin? Kunyari, yung one thousand, may kaltas, may kaltas na four lira. So, magiging ninety-six na lang yun, di ba? Ay, nine hundred ninety-six na lang, di ba? So, kulang na yung masasend doon sa bank. May mga bank naman na pa-plus na lang nila doon yung charge na four lira. Gets nyo ba, guys? Sana get, gets nyo yung sinasabi ko. Kasi ito yung mga, uh, mga problem na nagchat-chat sa akin. Kaya talagang ginawan ko na ito ng video para malinaw sa inyo. So, sana malinaw yan, guys. Check nyo mabuti kapag nagsisend kayo ng pera na tama yung amount na isasend ninyo sa TransferGo para ma-process yung inyong para ma-process yung inyong transaction and para hindi rin kayo magka-problema.
Next
Problem is yung iba ay hindi nila chine-check sa Pilipinas kung magkano yung kanilang limit doon sa Pilipinas kasi big problem din yan. Let's say, magsasend kayo sa inyong GCash sa Pilipinas, sa anak ninyo o sa, sa kapatid ninyo, sa nanay ninyo. Tapos, yung limit naman ng GCash nila is kulang. Halimbawa, nagsend kayo ng, magsasend kayo ng twenty thousand pesos. And then, yung limit ng GCash dun sa Pilipinas is nasa ten thousand na lang. So, hindi talaga masasend yung pera, kaya i-decline yun. So, dapat before kayo mag-transact, ay i-check nyo muna yung limit sa Pilipinas plus yung amount na isasend nyo, dapat exactly amount. Okay? Then, may isasend sila na email sa inyo or notification sa inyong TransferGo uh, application. And, um, magsasend sila dyan ng uh, notify na natanggap na nila yung pera, tapos uh, na-receive na nila yung, uh, na-receive na nila yung pera at na-send na nila yung pera. So, dalawang, uh, tatlo yung mat- matatanggap ninyong notification. First is, your money is ready. Second is, uh, we receive your payment. And then next, the third one, the last one is, we send your, we send your money. So, yun yung tatlong uh, marireceive ninyo na natanggap na ninyo yung pera sa Pilipinas. Mga kabayan, super easy peasy lang ang pagpapadala ng pera kay TransferGo.
And
Kaya, subukan nyo lang sa TransferGo kasi marami pa silang mga iba pang mga, uh, mga, mga promotion katulad ng rewards. Kapag uh, consistent kayong gumagamit ng TransferGo at may mga kakilala naman kayo abroad or mga kaibigan ninyo gusto rin gumawa ng TransferGo, pwede nyo i-share yung inyong link sa kanila din para makapag uh, gawa rin sila ng kanilang account sa TransferGo.
uh,
Then, maaari din silang makakuha ng libreng padala sa Pilipinas. And hindi lang yan, pwede pa silang kumita ng twenty pounds. Pwede ka pang kumita at sila din pwede rin kumita ng extra twenty pounds sa bawat.
my
May magre-register sa inyong link at gagamit at magpapadala ng pera gamit ang transfer.
at
Ganun lang kadali mga kabayan, kaya itry nyo na sa TransferGo.
transfer.
Ngayon na! Huwag na kayo magpa-tumpik-tumpik pa dahil lalo na ngayon magpapasko, nako, malaki talaga ang masisave ninyo kay TransferGo kasi nga sa unang transfer ninyo ay may special rate sila para sa mga first user ng TransferGo. Bukod sa free na yung transaction ninyo, ay may special rates pa para sa inyo. Kaya kung ako sa inyo, mag-TransferGo na rin kayo. Go!